Okay, this is the breakfast of my family. Ayan. Bihon gisado. Ang sahog nito ay longganisa and beef. Adobo beef and longganisa. Gisado lang. Hindi ako naglagay ng tubig kasi binabad ko na ang bihon natin sa tubig. So pagka nagigisa tayo, kinakailangang nakababad na o naibabad na natin ang ating bihon or kahit sotanghon pa yan para ilalagay mo na lang sa ginisa mo na mga gulay. So kaya siya tinawag na gisado. O, diba? <laughs> So naririnig nyo ang boses ni tate at ng mga bata. So ayan. Nagsangag na din kasi ako and then nag-fried na din ako ng chicken neck and hotdog. Kumakain na sila. So therefore, na-late na tong niluto ko. So mamaya, pwede na nila tong maging lunch. Ayan, this is for breakfast. Pero doble-doble kasi ang niluto ko. Nabusog na daw sila doon sa sinangag with the fried neck and hotdog. So, eto ay pwede na mamaya. So, ayan, tipid na naman ako sa pananghalian kasi eto na lang daw ang ila-lunch nila. So, it's so yummy. And then, ano ang kakaiba dito? Nilagyan ko ng patola. So, may patola to. Ayan, kasi ang dami kong nabili ng patola. Ayan. Pwede naman kasing maglagay ng patola sa ganito. Lalong-lalo na kapag ka nag-chop suey ka, napakasarap ng patola, napakabango pa. Ayan. So, that's it. That's all for today. Thank you for watching. Bye. Love you all and God bless us all always.